Ikaw gustong maging successful na negosyante, dapat talaga problem solver ka. Mas marami kang problemang sinusolve dahil sa produkto mo o sa serbisyo mo, mas lalaki yung negosyo mo kasi marami kang magiging customer eh. Sigurado, magiging captive market mo sila. Katulad halimbawa sa akin, captive market ko, lahat ng may problema sa bahay. Lahat ng nakikitira, lahat ng nangungupahan, lahat ng ang bahay nila o yung community nila eh, hindi tugma sa kanilang needs, hindi tugma sa mga lumalaki nilang mga anak.
Mm. Maayos pa. Oo.
Ito lahat ay market ko, pero kung tutuusin, problema nila yon. Pero nasa akin ngayon, paano ko ibibigay yung solusyon dun sa problema nila. Sabi nga nila, sa negosyo, di ba? Dapat yung makaisip ka ng produkto na makakasolve ng problema, makaka-improve ng sitwasyon, at kung ano yung hugot ng mga nasa paligid natin, dapat alam mo sagutin yan, may negosyo ka.
Oo. Pero parang unnoble talaga niya, no? Kasi kumikita ka, pero at the same time, dapat tumulong ka muna. Yun yung, or tumulong ka para kumita ka. So parang pag, pagka ang isang negosyante o negosyante nakita mong mayaman or successful, ibig sabihin ba nun, eh, ang dami niya natulungan o nasolve na problema?